Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Naghatid ng rice food boxes ang OVP Bicol Satellite Office sa mga kababayan natin mula Labo, Camarines Norte na apektado sa nagdaang Bagyong Opong. Narito ang ulat ni Jera Gomez.
Namahagi ng rice food assistance ang OVP Bicol Satellite Office sa 160 pamilya mula sa Labo, Camarines Norte na apektado sa nagdaang Bagyong Opong. Ipinaabot naman ng opisina ang kanilang pasasalamat sa Barangay Pinya, Poblasyon at Labi sa kanilang pakikipagtulungan sa tanggapan upang maihatid ang tulong para sa mga nangangailangan nating mga kababayan. Ang Relief for Indigents and Individuals in Crisis and Emergencies ay isa lamang sa maraming programa ng tanggapan sa pamumuno ni Vice President Inday Sara Duterte. Pangunahing layunin nito na maalalayan ang mga Pilipinong biktima ng anumang kalamidad at sakuna. Ako po si Jera Gomez. Lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Abangan ang iba pang mga balita dito lamang sa Valiente News. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.